Tara, samahan niyo ako gumawa ng ube pancake. Good morning mga Parsi at Marcy. This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Pero bago yan ay samahan niyo muna akong pumunta ng palengke dito malapit sa amin. Dahil yung mga ingredients ko nga na nasa bahay ay harina lang at saka yung ube condense. Wala pa nga akong baking powder at saka margarine. Bali bumili nga lang ako ng isang supot na margarine na nagkakahalaga ng ten pesos at saka yung calumet. Bali lumabas nga ako ng bahay ng mga alas kwatro ng hapon kaya kita nyo napakainit pa nga. Napadaan nga din ako dito sa may school at ayan may tarpaulin na nga sila ng welcome back to school. Tara, simulan na natin magluto ng ube pancake. Niready ko na nga pala dyan yung paglalagyan ko tsaka yung salaan ko. Bali four cups of harina nga itong lulutuin ko na pang hotcake. Kailangan talaga sinasala natin yung harina para nga maiwasan yung buo-buo. Or di kaya kung ano man nakahalo dito sa harina ay pupwede nating masala. Bali itong mixture ko nga na ginagawa ko pang pancake, ito rin yung mixture na ginagamit ko pagka nagluluto nga ako ng puto. Medyo marami nga itong gagawin ko para nga bukod sa may pang merienda kami ay may pang-almusal pa kami bukas. At eto nga yung calumet na sinasabi ko sa inyo na nabili ko dun sa may palengke. Dahil apat na cups nga ng harina yung ginamit natin kaya apat na tablespoon naman ng baking powder ang ilalagay natin. Kung ilan nga yung bilang ng ilalagay nyo ng cups ng harina, yun din yung bilang ng tablespoon ng baking powder na ilalagay nyo. Alam nyo ba yung nabibili na hotcake mixture? Pwede nyo rin yung gawing puto. At ayan, sinala ko na nga rin yung baking powder tapos sinunod ko naman itong asukal. Isang one fourth cup nga lang na asukal yung nilagay ko dyan dahil gagamit tayo ng condense. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng iodized salt para nga pampabalanse sa lasa. At pag okay na ang ating dry ingredients ay halu-haluin lang natin para mag-well combine. At isunod naman natin itong wet ingredients. Naglagay nga lang ako dyan ng tatlong itlog. Pagkatapos ay nilagay ko na nga rin itong isang lata ng condense. Pero kung hindi nga kayo maglalagay ng condense ay apat na one fourth ng asukal nga yung ilalagay nyo. Sa tubig naman, katumbas nga ng isang cup ng harina yung three fourth na tubig. Ginamit ko nga dyan yung half cup at saka yung one fourth cup. Nung malagyan ko nga ng tubig, nilagyan ko na nga rin ito ng vegetable oil. Apat na teaspoon nga yun, pero kung wala kayong vegetable oil, kahit ordinary oil lang. Or kung may dairy cream kayo ay pwedeng pwede yon apat na teaspoon din. Mas masarap nga yun at malasa, kaso nga lang wala akong dairy cream. At nung mahalo-halo ko nga, nilagay ko na nga rin ito sa ating dry ingredients. For the simot nga ang person dahil sayang nga yung matitira. Pagpasensyahan nyo na nga hindi ako nakapag-upload kagabi dahil antok na antok na talaga ako. Yung parang kagabi ko nga lang naramdaman yung pagod at puyat. Kaya naman mas minabuti ko na nga lang matulog pero edited na siya, i-voice over na lang. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko, hinalo-halo ko nga lang hanggang sa walang maiwan na buo-buong harina. Pagkatapos nga isinala ko nga lang para talagang walang maiwang buo-buo, tapos nilipat ko na nga rin sa isang lagayan. Dahil sabi ko nga sa inyo na ubusan kami ng gasol, kaya naman itong electric cooker nga yung gagamitin natin panluto nitong hotcake. Napakalaking tulong talaga nito sa amin pag nawawalan nga kami ng gasol. At alam nyo bang sa free raffle lang nakuha to ng Daddy Gab? Every year kasi may kick-off sa company nila at yun nga may free raffle. Kahit nga yung electric kettle namin eh free raffle lang din nakuha ng Daddy Gab yun. At eto, nakapagsalang na nga rin ako ng unang hotcake at ayan, sunog kagad. Charing. Ewan ko ba masyadong malakas ata yung init nun kaya ayun nasunog. Kaya ayan, hininaan ko na five hundred na nga lang yung init. Kaso parang epic fail kasi sunog pa din. At thank you Lord dahil nagkaroon nga ng pambili ng gasol.
Yung sahod talaga ng Daddy Gab yung inaantay nga namin para makabili kami ng gasol, pero eto may dumating na blessing na unexpected. Though sakto lang pambili nga lang talaga ng gasol, kaya naman thank you Lord. Grabe no, phase out na pala yung mga lumang tangke. Kaya naman kailangan nyo nga magbayad ng extra five hundred para nga mapalitan yung tangke na kolorum. Pero nakales nga kami, two hundred na lang daw dahil suki naman na daw kami. Kala ko nga dun lang yun sa amin sa Antipolo, pero dito din pala sa Dasma, eh ganun din. Sa inyo ba, same lang sa mga gumagamit ng gasol dyan? Comment nga kayo sa may comment section. At sa wakas dito na nga ulit nakapagluto sa may kalan. Habang mainit pa nga yung hotcake natin ay nilagyan ko na nga ito ng margarine. Mas maraming margarine, mas masarap. At ayan, tinignan ko na nga yung loob at talaga namang napaka-fluffy niya nga. Kaso nga lang sobrang init. At ayan, kita nyo umuusok-usok pa nga ng konti. Tara, merienda po tayo mga Parsi at Marcy.